Ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat, sa mga nanonood dyan. Um, Sabado ngayon, dapat may lakad kami ni Mami, kaso lang uh, umulan kanina. So hindi kami natuloy. Eh, nangyari si Mami, pumunta na lang dyan sa may uh, Markington. Meron lang siyang inasikaso saglit. Maya-maya, magchat sa akin yon at magpapasundo. Sunduin natin siya na nakasasakyan. So, iikot natin yung ating Sentra kasi sabi ko nga, for sale yon. So, hindi ko na nagagamit masyado. Nakatambak lang dun sa garahe sa baba ng bahay ni ate. Kaya, try natin paandarin ngayon. So, punta tayo dun sa kung saan man si Mami, sunduin natin siya gamit yung Sentra. So, actually, may kausap na ako dyan sa Sentra na yan. So, pupunta siya dito next week. Meron akong kukuha niyan. Uh, kaso, next week pa raw, sabi niya, uh, sa Biyernes pa daw makukuha kasi dun pa lang siya magkakabala, magkakapera. Antayin-antayin natin siya. Pero syempre, hindi naman natin pwedeng hayaan ang sasakyan na nakatenga lang dyan, hindi pa aandarin. Baka mamaya magtampo yan, hindi umandar pag nandyan na yung buyer. Kaya dapat gamit-gamitin din natin kahit papaano. Tayo lang natin yung chat ni Mami, tapos alis na tayo.
A few moments later.
Ayan guys, so nag-chat na si Mami, pupuntahan na natin siya ngayon. Tara. Sarap ng buhay nito. Para laro-laro lang. Oh. Hoy, sunduin ko si Mami mo, sasama ka ba?
Kotse ka?
Oo.
Anong kotse?
Ano bang kotse gusto mong gamitin natin? Siyempre yung luma. Maiwan ka na lang dito. Ha? Okay. Tara guys, puntahan na natin yung sasakyan sa labas. Pakita ko sa inyo. Ayan. So yan siya guys ah. Yan yung for sale natin. Oh, may nakapaskil na dito. Ayan, for sale. Sa likod. Sa likod meron din. Ayan oh. Ayan, yan isang dahilan kung ba't gusto kong gamitin din to para nakikita rin sa labas. So pag ginamit natin to palabas, makikita nila yung mga ano, ayan oh. Baka sakali, di ba? Ayan siya. Yung isa, ayun, tulog na. Ito gamit namin kagabi to eh. Ayan oh. Nakakumot. Tara guys, punta na si Mami. Ayan guys, so tara. Punta na si Mami. Ayan. So set up lang natin yung camera natin. Ito. Dito. Yan. Para kitang kita. Ayan. So tingnan nyo naman guys, one, one click lang to. One click start.
Aircon tayo para malamig. Ilaw. Hmm. So yan guys, okay na to. Set ko lang yung camera. So tara guys, sunduin na na si Mami. At uh, panigurado, nag-aantay na yan. Ayan, hindi ko alam kung tama ba itong pinuntahan natin guys. Tawagan ko muna si Mami guys. Alam ko dito, dito ko siya din drop off kanina eh. Ayan, so palabas na raw siya. Tayin-tayin natin. Parang alanganin naman yung pwesto ko.
So yan na sila guys. Yan na. Yan. So guys, ito na yung Disney Princess natin. Oh, ayan oh. <laughs> Madilim eh, kaya kailangan ng flashlight eh. Wait lang. Yan guys, so pauwi na tayo. Sinundo lang natin tong ating Disney Princess.
The Princess Fiona.
Uh,
Kasama si Shrek.
yung isang camera ko guys, na lobat. Sorry. Hindi ko pala na-charge. Kaya sabi ko nga sa kanila kanina, mami, dapat may lakad tayo kanina, magra-ride tayo. Kaso lakas ng ulan eh.
Yes, sir.
'Di ba? Kaya sabi ko sa kanya, alanganin, baka mamaya uh, may stranded lang kami sa daan. Hindi natin mal- hindi natin masabi yung ano eh, panahon.
Panahon.
Kaya ang ano, baka next week na lang guys pagka hindi na umuulan. So yun. So papauwi na rin kami.
We're here at Santo Niño, Marikina.
Uh, Santo Niño. So pauwi na rin kami guys. So siguro dito na namin puputulin yung video. Yan. So dito na tayo sa bahay guys. Ayan. Yeah. So next week na lang ulit tayo guys. Pagka hindi umulan. So mag-aano tayo. Gagala tayo nila mami. Saan tayo next week kung sakaling hindi umulan?
Quezon.
Quezon. Marilaque.
Yes.
Yeah, mag-i-Infanta kami next week kung sakaling hindi umulan.
Infanta.
So hanggang dito lang guys. Abangan nyo kami next week. Bye-bye.